Ayan, nakapagpakabit na po tayo ng logo. Natapos po ng kalahating araw yung logo. Sunod naman ngayon yung name of church naman ang ilalagay ni Kuya. Yan ang ipiprint niya. Ayan o. Oh. Ayan na po, nailagay na po ang logo sa harap ng kapilya. Salamat po and God bless us all. Yan, yung name of church naman. Tapos susunod po yung vision and mission, saka schedule of activities. Yan, God bless po sa ating lahat.